Magluto, kumain, at matulog. So, ayan. Yan muna ang gawa natin ngayon. O, diba? So, madulas na naman yung daan, na, daan dito sa amin gawa ng, ayan, halos magdamag na yung ulan. Tapos ngayon pa ulit. So, ayan. Hi everyone! Have a good day! Another day, another vlog with me. So, ayan, wala si Hubby, kaya naman ako muna ngayon. So, ayan, hindi pa rin matuloy-tuloy yung aking project na pagtatanim, lalo ngayong araw. Tingnan nyo naman kasi. Oh, di ba? So, maulan dito sa amin. Papakita ko sa inyo sa labas. Ayan ang panahon ngayon dito sa amin. Oh, ayan, maulan. Oh. Kaya naman walang work on duty sa labas. Although si Hubby, nag-deliver siya ng itlog na maalat. So ako hindi ako makakapag ah, trabaho sa labas. So hindi makakapagtanim ang inyong lingkod gawa ng sobra. Ayan. Kagabi pa maulan hanggang ngayon talaga naman. So hindi na tumila. Kaya walang ganap ang Inday ngayong araw kundi magluto, kumain at matulog. So ayan, yan muna ang gawa natin ngayon. O, diba? So madulas na naman yung daan na, daan dito sa amin gawa ng, ayan, halos magdamag na yung ulan. Tapos ngayon pa ulit. So ayan. Nung isang araw nga, nung habang nagluluto si Hubby nung maalat, nagawa ko na nga yung sa pagtataniman ko nga nung aking okra, nabutasan na yung uh, sako ng semento. Additional na gawain, ayan, ito na lang palang aking pagtataniman, mga sako ng semento. Habang pala nag, uh, nagluluto si Hubby ng itlog na maalat, so bubutasan ko siya dito sa mga puwit. Para naman uh, libre na ako sa apoy. So hindi na ako papapoy kasi nagluluto pa naman si Hubby. Naglalaglagan na kasi. So kunin na para mabutasan. So ayan. Another gawain. Ayan. Bubutasan na ni Hubby yung mga tataniman ko ng gulay. So ganyan lang para ah, hindi siya maistakan ng tubig kapag tinaniman na. Yung, yung gagawin ko, siya na ang gumawa. Ay, kaswerte naman. Bawi na lang next time, ha? <laughs> So, ayan, nilalagyan niya ng tatlong butas. So, ganito. Tapos, yung bakal, ilalagay niya sa ilalim ng niluluto niya <laughs> ang usok. So, yun lang. Talo talaga ako ng usok.
Saan niya pamaypay ko?
Pagkatapos naming mag, ang tawag nun, nung sa super warm, nung mag-isolate. Ayan, naisipan ko nga na, ayan, butasan na nga itong mga tataniman namin ng gulay. Kasi sayang naman may apoy. So, ayan, si Habi yung magbubutas. Aha! Bakit ganito? Hirap talaga maging mahirap. Laban ko pa naman ang ito. So, ako yung magpo-post. Si Habi yung magbubutas. <coughs> Para hindi, ang purpose para hindi siya mabutasan yung iba. So, dun lang sa pinaka-puwet. Puwet? Ano lang naman to, uh, twenty pieces. Diba? Kunti lang. <laughs> Tama, kakapagtanim na kami ng sili, ng okra, at ka ano-ano pa. Marami na kami na itanim. Kailangan namin magsipag para may gulay na libre. O, diba? So, yun ang kailangan namin. Para hindi na bibilhin sa palengke. Dahil sobrang napaka mahal na ng mga gulay ngayon. So, dahil hindi maganda yung lupa dito sa amin, kaya naman ayan. So, para-paraan tayo. Sa sako tayo maglalagay. Para may gulay lang. Maganda sana yung lupa dito sa amin. Yun. Kaya lang, sad to say, ano kasi siya, anong ano sa dalipay, Dad?
Ube.
Ha?
Ube.
Ube. Dalipay? O, ano?
Mala adobe.
Adobe pala yun. <laughs> Baka rinig ko ube. <laughs> Adobe pala, hindi ube. Kaya pagkakarinig ko ay ube. So, adobe kasi yung lupa dito. Kaya, matigas na. Matigas, tapos na mal, ano siya, ma, malambot. Ay, malagkit. Ay, malagkit.
Yes.
So, yun. Kaya pangit siyang taniman ng ano. Ay, wala namang pagkain dito. Diba? Kahit hindi ako nakapagtanim, oh, may nagawa pa rin.
Sayang din naman ang oras. So, maaga pa naman. Maaga pa naman, kaya saka sayang yung apoy. O, kasi kung ano ko pa to gagawin. Meron naman ang ano si Habi dito. Meron naman na siyang napag-apoyan. So, pwede ko na. Sisiksik ko na lang. Bahala na. Para ready na yung aking pagtataniman. Ganyan lang siya. May butas na tatlong piraso. Tapos, sisiksik ko lang dito sa isang sako. Kahapon naman, nagawa ko na rin na matanggalan na, ma, matanggal yung ano, yung net doon sa may baba. So, kaya lang ngayon, yung plano sana namin ni Habi na mag, uh, mag-aayos na ng net dito sa may tataniman. Kaya lang, ayan, sobrang ulan nga, kaya hindi namin magawa. So, ayun, kahapon nga, yung plano ko is magtatanim nga ako ng okra o kaya naman ay aayusin ko nga itong net na panlagay dun sa taniman namin. Yun nga lang, gawa ng masama yung panahon kahapon kaya hindi ko nga siya nagawa. Pero kahit papaano nga ay nakapag-isolate nga naman kami ni Habi ng mga super worm. So ngayon, talaga naman kailangan i-push ko na nga to kasi yung kangkong nga ay natubo na. So, kailangan na talaga siyang bakuran kasi syempre pag lumaki na yon, so tatanggalin ko na rin yung pinakatakip nun. Kaya naman, kailangan ko na nga magawa itong aking net. Ayan. So, nagkanda putik-putik na yan. Gawa nga ng pinangharang namin to dito sa pinagbibilada ng palay. Ayan. Pinagbibiladan kasi dito ni Habi ng palay. So, hinarang to gawa nga ng ang mga manok. So, nung mga nakaraan, ayun, maulan. Kaya naman, ayan. Ngayon naging resulta. So, marami na siyang putik. Kaya naman, so ito naman ang aking gagawin nga ngayong araw. So, let's go!
Natanggal ko na nga siya sa lupa, yung pagkakadikit niya. So, ang ano naman is yung pagdala doon. So, siguro magpapatulong ako kay Habi kapag dumating na siya. Kasi hindi ko kaya. <laughs> Marami kasing mga kahoy dito. So, ayan. Meron dito mga pwedeng makaharang. Kaya naman, magpapatulong na lang ako kay Habi pagdating niya. Siguro hihilahin ko na lang muna siya papunta dito. Kaya lang hindi ako makakapag-video gawa ng hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung aking cellphone. So, papakita ko na lang later. Inabot na nga ng tatlong araw yung plano kong pagtatanim at hanggang ngayon nga ay hindi pa rin magawa. O, diba? So, nung nakaraang araw, nung pagluto ni Habi ng maalat, nagawa nga namin yung pagtataniman. So, nabutasan na siya. Okay na sana. Kahapon naman, nagawa ko na nga rin yung net na matanggal doon sa, uh, doon sa may malapit sa manuka namin. Kaya lang, hindi siya maikabit ngayon doon sa pagtataniman. Gawa ng masyadong maulan dito sa amin. Malamig. O, kung makikita nyo ako ay naka-sombrero dahil masyadong malamig. So, malamig sa ulo. Kaya ganyan. So, ganyan talaga siguro kapag tumatanda na. <laughs> So, hindi kasi tayo makapagtanim ngayon kasi mahirap naman na maulan ay mahirap magkasakit. Lalong mas magastos yun. O, di ba yung okra, mabibili, mabibili lang yun sa palengke ng hindi ganon uh, kamahal kagaya ng pagpapagamot. Kaya naman, so ayan, mag-aantay ulit kami ng maging maganda yung araw. Kahapon sana maganda pala yung araw. Uh, kaya lang, wala si Habi. Gawa nga ng, ano bang ginawa ni Habi kahapon? Ah, yung manok pala. So, nag-deliver nga siya ng manok kahapon. <laughs> Abay, tumatanda na, nakalimutan ko na. So, ayun, nag-deliver nga siya ng manok kahapon. Tapos, hanggang sa sunod-sunod na yung pagkuha niya ng gulay sa palengke. Kaya pala yon, hindi namin nagawa yung planong pag-aayos ng net. Tapos, nung hapon naman, nag-start na nga yung ambon-ambon ulan. Hanggang magdamag, hanggang ngayon. Kaya wala. So, ganon. Wala talaga tayong magagawa kasi naman, eh, ulan yan eh. <laughs> So, panahon yan. Siguro, kung maging okay yung panahon bukas. So, bukas na naman <laughs> yung planong pagtatanim. So, yun lang. Thank you for watching. Bye!